Ako, be, salamat ha na pinatuloy mo ako dito sa bahay niyo. Nawalan kasi talaga ako ng trabaho. Di bali, babawi ako. Pag nakahanap na ako ng trabaho, tutulong din ako. Tsaka, sigurado ka ba na okay lang sa asawa mo na nandito ako?
Ano ka ba, be? Okay lang yun. Tsaka isa pa, parang tayong magkapatid. Akong bahala sa lahat. Tsaka alam mo, naranasan ko din yan. Dati wala rin naman akong trabaho. Pasalamat nga rin ako nung may kaibigan na tumulong sa akin. Kaya syempre, ngayon, ako na yung nasa ganitong sitwasyon, eh di ako naman yung tutulong, di ba?
Thank you ha. Sure ka dyan ha. Ayoko naman na mag-away kayo dahil lang sa akin.
Huwag mo nang isipin yun, ako nang bahala.
Thank you, Besh.
Besh, okay lang ba?
Baho ko ba? Hello, girl! Oo, ito pinapanood ko na ngayon sinasabi mo movie. Ang ganda, oh my gosh! <laughs> Nakakatawa! Ano ka ba?
Gian, please, can you lower your voice, please?
Pero nakakatakot.
I can't focus my work. I need to pass this exam.
Girl, wait lang ha. Medo, could you please pass me the water? Because I'm thirsty. I need water. I can't stand. Thank you.
Han, pwede magtanong?
Sure.
Until when your friends will stay with us?
Why? Is there any problem?
Actually, she's feel like a boss and she's so messy. She not wash the dishes. She make the volume 100. I cannot focus my work.
Han, can you please try to give more patience? Because, you know, she's jobless. And also, she's same like my sister. So,
Han, I'm trying my best to understand, but it's so over.
Han, I understand. But did you remember before when I was jobless? I also asked help from my other friend and they helped me. So, please, only for me.
Okay, I understand, but please try to talk to her also.
I will, I will.
Okay?
Thank you, Han.
No problem.
Be, gusto sana kitang makausap eh.
Ako din. Actually, gusto kita makausap. May sasabihin sana ako sa'yo.
Ah, ganun ba? Ano yun?
Hindi, ikaw muna.
Ikaw muna.
Ano ka ba? Di ba ikaw lagi kong inuuna? Kaya sige, ikaw na mauna.
Hmm?
Ano ba yun?
Kasi girl, actually, nakahanap na ako ng work. Kaya gusto kong ibalita sa'yo. So ngayon, titira na ako sa accommodation. Kaya gusto kong magpasalamat sa inyong mag-asawa na pinatira niyo ako sa bahay niyo kahit na alam ko naman sa sarili ko, ang kalat ko talaga na minsan feeling ko nag-aaway na kayo dahil sa akin, na parang masyado na akong naging pabigat sa inyo. Kaya humingi talaga ako ng pasensya. Pasalamat talaga sa'yo dahil pinatuloy mo ako dito. Pero yun na nga, may signing bonus ako. So bibigay ko siya sa'yo bilang ganti sa mga tulong mo sa akin. Salamat, Besh, ha.
Be, wait. Ano ka ba? Lahat to?
Oo, sa'yo na yan. Kasi signing bonus lang naman yan eh. Bale yung salary ko, hindi ko pa makukuha. Pero itong signing bonus, siguro naman maliit lang na tulong yan kung para sa mga tinulong mo sa akin.
Eh, teka. Paano ka? Paano ka mag-i-start?
Okay lang ako kasi may ano kami, may accommodation kami, may food naman, may transportation na rin. So hindi ko naiisipin yung titirhan ko tsaka yung kakainin ko.
Sure ka ba dyan, be?
Oo, ano ka ba? Tsaka para naman, ano, mabigyan ko naman kayo ng privacy ng asawa mo. Nakakahiya na, napakakapal na ng mukha ko dito.
Ah, oo, sige. Maraming salamat, ah.
Thank you rin ha. Hindi ko alam gagawin ko kung wala ka.
Ano ka ba? Wala yun. Maliit na bagay.
Teka be, ano nga pala yung sasabihin mo?
Ah, wala. Be, ano, congratulations. Ikaw, congrats lang sana talaga kita. Kasi, ayun nga, may work ka na.
Hmm?
Tapos, I'm so happy for you.
Talaga ha?
Oo. Pero alam mo, be, mamimiss kita.
Thank you. Thank you, be. Ako din, mamimiss kita. Ingat kayo dito ha.
Basta ha, dadalawin mo ako lagi dito ha.
Oo, syempre. Ayain kita minsan lumabas.
Mm-mm.
Treat ko naman, no?
Oo, sige. Mamimiss talaga kita.
Sige, sige. Ako din.